Mga kabs, dito kami sa ano, pantalan na naman. Tingnan namin yung mga isda dito. Kano yung presyohan. Ito, Raid, eh. Ano mga isda yung nandito ngayon. Tingnan natin yung mga isda, mga ano, bato. Ito, lagaw, oh.
Pira kilo? 200 ang kilo.
Pira kilo, bossing? Pare na?
Baong na lang.
Baong na lang, ano. Ay, salmon. Salmon, mga kabs. Pusit. Nice, tumbar-tumbar ko kayo sa kaya, no? Pero tayo. Mga isda dito, mga kabs. Talakitok. Pero isda sa bangus. Pila kilo sa inyo, bossing? 300? Ito, mga kabs, 300 ang kilo. Talakitok. Tuna, oh. Ayan, sa gahapon.
599. Hello, sir.
Daming talakitok ngayon, oh.
Ayos na.
300 ang kilo, talakitok. Pira kilo sa mamsa, bossing?
320. Hoy! Taga na lang tres kani, biniwan na, tres na.
Palitan ni, palitan.
Sige, basta.
Sir, oh, 450 sir ang kilo, 500. Ano, 200 na, yellow pin, ah.
Yellow pin, 200. 200 yellow pin. Pero guys. Ay, kuwan ka rin. Organic pusit is, oh. Ay, mukhang malas yung uwi ko bukas, is, ah.
Oh, laylay, 100 na, laylay, 100.
Lahing, espada, 100 ang kilo, ah, 10. Latag-latag. Tilapia.
250 na, pareho, 250.
250. Mga sahasa. Yellowfin. 50 yellowfin. Puro 250.
Pareho, 250 kilo.
Puro 250. Pulo sa mga size. Ang laki ng ano, oh.
Ito. Ito lang sa bawis.
Ano, sir? Mamsa.
Talakitok. Mamsa. Tawag sa ano, mamsa. Wala pa, oh.
Turingan, Calbayog na dito. Calbayog. May isa sa media.
Waray kayo isda, is. No? Waray isda kayo ba, no? Ito kayo, mga kabs, wala masyadong isda dito. Ha? Parang ito rin yung kahapon, no? Sayo pa man is agahon, no? Lagaw. Ha? 160. Mga sa 160 lang kilo. Lagaw. Lagaw, 220 ang kilo. 260, 220, depende sa laki. Matay ba? Hulog, oh. Sayang.
Thank you.
Surahan, oh. Ano suba? Tilapia. Malaki ito. Wala isda, is. Wala karon isda kayo, is. Gahapon, di pala sa una gahapon ba? Ito, nasulahan, oh. Wala masyado dito, dito. Kaya sa kabila. Ayun. Palag. Lagaw, ano, lagaw. Isda karon, mga kabs. Mukhang malas na tayong
Boss, mo ko lang yung boss.
Na pakol, oh. Tara, iso, pakol, iso.
Ya, kita na lagi, ya.
Pila? 50 pakol.
Tanan.
Tara, iso, 50. Ano?
Oh, may singat, may tunto.
Ay, yun ang alimasag ngayon, mga kabs. Wala na, wala na isda doon sa dulo. Dito lang. Yun ang, mga kabs, ngayon ang ano, update dito sa Calbayog, mga isda. Wala masyadong isda ngayon. Konti lang. Saka wala masyadong presyo kasi, no? Habagat ng hangin.
Ang tamban niya ngayon is wala eh. Wala masyadong tamban. No? Ha? <laughs> Love. Okay, kuha na. Damo ng tamban. Yun lang yung update natin, mga kal's. Thank you for watching and for love.